Kuha ng talong. Galingan mo na lang. Kapuso mo. Sinong journalist at host ng Kapuso Network? Ayan. Ha? Ang kilala rin sa pangalang Igan, 10,000. Go!
Jessica Soho.
Ha?
Jessica Soho, sir.
Ang tamang sagot ay si Arnold Clavio. Sayang, Jessica Soho. Ilang mga tanong na yan. Pag tama po, 10,000. Trabaho po ito. Ako nang babasa, baka mahirapan kayo, okay? Ano ba ang opisyal na trabaho ng grupo nila Joel, Tito, Franklin, Dick, Ping, Ralph, Manny, Migs, Kiko, Risa, Win, at Laila? Ano ba sila? Sila ay mga 5 seconds, go!
Mga trabaho po ng mga GMA.
Ang tamang sagot ay mga senador po sila, bagong halal. Kuha ng talong. Musika tanungan. Tungkol sa music. Eto na, kung si Miss Regine Velasquez ang Asia's Songbird, sino naman ang tinatawag na songwriter? 10,000, 5 seconds to answer, go!
Si Shasha. Shasha.
See?
Shasha.
Hindi mo ba kilala yung songwriter na yan? Yan ang kanyang mahal na mahal. Walang iba kundi si Ogie Alcasid! Sayang, di ba meron kang 5?
Hello, Willie, I love you! Naku, Willie, grabe! Alam mo ba? Ang nanay ko kakamatay lang. Gusto kang makita, hindi ka na nakita. Pero ako, dito ko ngayon. Ma'am Liza, siya ang nag-ano sa email para makarating lang kami dito. Willie, I love you talaga, grabe. <laughs>
Ano pangalan ni nanay?
Ismili po, Ismili Kilya, kakamatay lang po.
Ah, kailan namatay? Kailan namatay?
Birthday ko, Willie! July 15 siya namatay. Birthday ko, namatay siya. Bago siya namatay, nanonood sa'yo ng gabi.
Di ba, nanay, kung nasan man po kayo, maraming salamat sa pagmamahal niyo po sa programa.
Tama, I love you, Will.
Meron kang 5,000!
Dalawa na lang, orange or green?
Green!
Green. Okay, Miss Ariela. Miss Universe, third runner-up, 2013. The beautiful Ariela Arriba. <laughs> Arriba, Arriba, Ariela. Di ba? Okay, Nay, bubunot po kayo, ha? Ng mga tanong. Sana masagot nyo naman, 10,000 to. Sayang. Kapuso mo. Kompletuhin ang main news anchors ng 24 oras araw-araw to. Mel Tiangco, Mike Enriquez, at
Si Vicky Morales.
Vicky. Sino?
Yan, katapat. Kasama! Naku na, natitis kasi ako, Will.
Natetest daw siya. Vicky Morales daw. Tingnan natin, tama ba? Vicky Morales! Correct! Meron kang 10,000! Okay na yan.
Alam mo talaga, Will. Iluhulog ka ng langit. <laughs>
Mabigat yun.
Hulog ka ng langit talaga. Grabe. Hindi ako makapaniwala. Siguro nga, binigay ka ni Lord para sa akin. <laughs> Sobra naman.
Hindi pa tayo tapos. Meron pang tanong. Isa pang tanong. Okay. Eh, namatayan eh. Okay na, umiyak ha? Eto na, Pinoy Showbiz. Sinong E ang batikang aktor na nakilala rin sa tawag na Manoy? 5 seconds, 10,000, go!
Si Eddie Rodriguez, Eddie Garcia.
Ano?
Eddie Garcia.
Eddie Garcia?
Opo. Opo, kasi Garcia ang lola ko, kaya kilalang kilala ko yan.
Tama ba? For 10,000, Eddie Garcia! Correct!
Ay, Will, I love you talaga. Grabe to. Hindi ta totoo talaga to, Will. Totoo ba to? <laughs> Bigay mo sa akin talaga to, Kuya Will. Grabe. Alam mo, pag uwi ko, Kuya Will, magpupuntahan ko talaga sa puntod ng mamang. Kasi sabihin ko na, ibinigay mo to. <laughs>
Meron ka pang 10,000! Meron pang tanong. Marami ka ng pera, 25,000. Okay, basahin mo.
Sa Modern Bible, na may mga 14 na beses na nabanggit ang hayop na aso. Ilang beses naman nabanggit ang pusa, ang alagang pusa?
5 seconds, go!
Dalawa?
Dalawa.
Oo, alam ko dalawa eh.
Dalawa?
Kasi may pusa ako. Marami akong alagang pusa, Will.
Ang sabi niya, dalawa. Dalawa, it's wrong. Sino ang nakakaalam? 5,000.
Ito mga kadi, gusto ko ito. Yung mga... Ilan?
Wala! Wala!
Tama ba ang wala? Tama! Wala is correct! Maiba naman, lolo naman. Meron kayong 5,000. Sa inyo po ito. Ngayon, may mga tanong. Meron po tayong mga tanong. Kailangan sagutin nyo para manalo kayo 10,000. Tatanungin po namin kayo, ha? Pinoy ako! Kung ang Boracay ay matatagpuan po sa probinsya ng Aklan, saang probinsya naman matatagpuan ang Baguio? Saan probinsya?
Sa ano, sa Pangasinan.
<laughs> Mali po yun eh. Sino nakakaalam? 5,000. Si Lola, si Lola. Si Lola, ayan po, para maiba naman. Oh. Okay, sandali po Lola ha. Makikiraan lang po ha. Para makausap. Saan pong probinsya ang Baguio?
Benguet po.
Tiga saan po kayo?
Tondo po.
At tiga, nilipat na po, nasa Tondo na ngayon. <laughs> 5,000 alay! Walang talo nito. Tuloy-tuloy tayo. Okay.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the <laughs> bell button para lagi kang updated. Yun lang!